Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. Ito yung nabili ko sa TikTok. Ayan o, ang ganda nito. Ito pala yung, ayan o, ganito siya kalaki. Medium to. Mayroon siyang large at saka small. So, dito ko yan ginawa. Dito ko yan nilalagay. Ito kasing bag na to. Ayan. Ilagay ko lang siya ng ganyan dyan. Pasensya na, isa lang yung kamay ko. Ganyan. Para hindi siya magka, ano, mga gamit mo magkagulo-gulo. Ayan, ganyan siya. So, ganito yan nilalagay ko. Siyempre, ID. Ito ko siya ilagay. Madaling makuha. Ito yung isang bag kong ginagamit. Gusto ko kasi malaki. Makeup. Hindi mawala. Siyempre, may kape. Hindi mawala yan. Sombrero. Pag naglalakad, mainit. Payong, lagay dito. Headband. Mga ano lang itong mga ginagamit ko. Wipes. Yung sa ulo ko. Ginagamit pag nagdu-duty. Wait lang. Siyempre, yung pabango. Dati ilagay. Tsaka wallet. Cutasept. Ballpen. Salamin. Gamot. Tsaka nilagay ko nito. Yun lang yan. So, ito, syempre, para di kayo mag-alala, kasi bukas na siya. Ilalagay sa kamay ko. Para di kayo mag-alala.